Palabas po ako. Ano sabi niyo po?
Ako! Sinabi ko lumabas ka na kung ano-ano pa sinasabi mo dito.
Ay nga po, palabas na po ako.
Hindi ka ba nahihiya sa senior high? College ka, ganyan ka mag-aakte. Papasok ka ng eskwelahan na nakainom.
Wala akong sinasabing gano'n, ma'am.
Ito yung hirap sa mga kabataan ngayon eh. Karamihan eh, buha ng cool kid. Puro angas. Ito yung mga gagawa ng kalokohan para maging cool sila sa tingin ng iba.
Palabas po ako, ma'am.
Palakihin natin to.
Hindi, ma'am, huwag na. Ma'am,
Tawag ng guard, dali.
pinapalabas ko na ako.
Huwag mo silang sitsitan.
Mapalabas na nga ako. Kasi di po yung ano namin, kwarto namin.
Malay ko sa'yo. Hindi ko alam, anak.
Ni Sir Gascon.
Hindi ko alam, anak.
Ay nga, di ba, ma'am?
Oh, eh klase namin eh.
Lalabas na po ako. Ay nga po.
Oh.
Pero palabas na ako.
Oh, eh bakit ka papasok ng school na nakainom ka?
Hindi po nakainom. Sabi niyo po.
Damulag, mas okay maging cool kid na mataas marka mo sa eskwelahan kahit na gumagawa ka pa ng kalokohan. Ang kalokohan mo, siguraduhin mong nakakatawa, di nakakaperwisyo, bastos, at apak ng ibang tao.
Amoy alak pa.
Mabait pa nga si ma'am dito eh, oh.
Ma'am, ano may alak?
Tumatawa-tawa lang siya eh, no?
Oo.
Saludo tayo kay ma'am dyan.
Ma'am, tawa mo.
Ha? Ano gusto mo?
Hindi ko nakainom.
Magalit ako. Pasalamat ka, tumatawa na lang ako. Ano? Tarantado ko? Ha?
Ma'am, ako. Ako. Sabi ko na ako.
<clears throat> Sinasabi mo sa sarili mo, tarantado ka. Aba oo, napapanood namin lahat ngayon.
Sabi ko na sarili ko, ma'am. Hindi kita dinadamay.
Eh, saan mo ako idadamay? Bakit mo ako idadamay?
Ay nga, di ba?
Saan mo ako idadamay?
Ay nga, ma'am.
Ano ba problema mo?
Hindi kita dinadamay.
Saan mo ako idadamay, Aber? Anong sinasabi mong idadamay mo ako?
Ma'am, huwag mo ikalat.
Saan mo ako idadamay?
Kasi wala naman.
Alin ang huwag mo ikalat? Ano pinagkakalat ko?
Ma'am, kasi wala naman talaga.
Na alin?
Dinadamay.
Ano dinadamay? Ikaw nagsabi. Dinadamay kita saan?
Ma'am, di ko dinadamay ko sarili ko.
Dinadamay daw niya sarili niya. Puta, wala na to. Pantulog na to. Hindi kasi to nanonood ng mga video ko eh, no? Hindi siya naging responsableng manginginom. Oh, by the way, singit na rin natin itong shirt na suot ko ngayon. Responsableng manginginom. Sa mga masugid na tiga-panood ko dyan, sa Facebook tsaka sa YouTube, <clears throat> abang-abang lang kayo, mamimigay tayo nitong responsableng manginginom shirt natin. Kaya lagi lang kayong subaybay sa mga video natin. Nasingit pa natin.
Sabi ko. Oh.
Ang dami mong witness, oh.
Ay nga, anong witness?
Ayun nga, oh. Kung ano ginagawa mo ngayon sa klase ko.
Ma'am, sabi ko na, lalabas na ako.
Oh!
Pero ang gagawa mo, pinapalaki mo pa.
Anong ginagawa ko? Ikaw nagpapalaki. Susugod-sugod ka di.
Ikaw, ma'am. Ikaw nagpapalaki, ma'am.
Ako? Ay, talaga ba?
Lalabas na nga ako.
Oh.
Oh.
O, ano pa ginagawa mo dito?
Ay, lalabas na ako. Parang ginagawa mo, pinapahangin mo pa sumasagot. Ay.
O, bakit parang nanggigigil ka sa akin?
Oh.
Ito, nababad trip na sila.
Sino ba unang dapat na nandito?
Kasalanan ko pa. Hindi nga, di ba?
Aba, pakibilisan.
Ma'am!
O, ah, nakikita nyo ha?
Isipin mo. Ma'am! Ano po? Isipin mo.
Pakibilis, anak.
Malaking bagay rin talaga na may mga cellphone na tayo ngayon eh, no? Isipin mo nung panahon namin, nanatiling kwento lang yung mga ganitong eksena eh.
Ma'am, okay lang po ba? Isipin mo.
Oo!
Dito.
Ako ang hindi nag-iisip!
Ah, hindi ako nag-iisip.
Mm.
Estudyante ako, hindi ako nag-iisip.
Ako ang hindi nag-iisip.
Ma'am, isipin mo na kasi. Pumunta lang ako dito.
Ba't ka pupunta dito? Hindi kita estudyante.
Huwag kang umiyak.
Ay, may
Ha?
Ikaw umiyak.
luha?
Puta, trash talker pa gago eh, no?
Pumunta lang ako dito.
O bakit?
Kung pwede lang po.
Na? Eh hindi nga.
Pero bawal. Eh, di ba? Di ba?
Bawal, oo.
Kaya nga, lalabas na ako, di ba?
Oo.
Pero anong ginawa mo?
Ano ginawa ko sa'yo?
Pinangalan mo. Ang ginawa ko, pinangalan ko yung pangalan ko.
Maangas din talaga siya eh, no?
Ha? Ginawa ko lasinggero.
Tsaka mukhang hindi estudyante si Loko eh.
Kasi mukha amoy alak ako, di ba?
Mukhang magkasing tanda kami eh.
Ano?
Pakibitbit niyo to.
Oy, Kevin. Tol na.
Pakibitbit niyo to. Dadalhin niyo to sa DO.
Isipin mo to, tol.
Dadalhin niyo to sa DO.
Kevin, isipin mo. Tol, amoy alak daw ako.
Pakidala sa DO. Pag hindi niyo to dinala sa DO.
Tol, sinabi lang amoy alak daw ako. Dito yung room namin. Walang ginagawa masama. Lalabas na ako. Ginawa ko ang masama. Ginawa ko ang masalanan. Oh, ano magagawa ko? Oh. Sorry, ma'am.
Oh, binastos mo ako sa harap ng mga estudyante ko.
Ma'am, sorry. You are very... Sorry.
Sir, dalhin niyo sa DO yan. Hindi ko yan palalampasin, sir.
Kasalanan.
Hindi ko yan palalampasin.
Narinig nila. Walang ginagawa masama, pare. Kasalanan ko pa. Tinanong ko lang dito eh.
Oras po ng klase namin, bigla siyang dire-diretso dito. Tinatanong niya kung pwede makisit-in, sabi ko hindi.
Oo nga. Pare, ginawa ko ang lasinggero.
Tapos para siyang nakain.
Oo, di ba?
Ginawa man lasinggero ako eh, kung hindi ka ba naman mahinang nilalang na cool kid ka. Kaya sumasama ang image namin mga mahihilig sa alak eh. Dahil sa inyong mga mahihinang nilalang na ganyan, na di kaya kontrolin mga sarili pag nakakainom. Lagi kong sinasabi, ang alak nilalagay sa tiyan, hindi ginagamit pampalakas ng loob sa paggawa ng mga kagaguhan. Unang-una, napakahina mo uminom, Totoy. Baka nga San Mig Lights pa lang yung naiinom mo, eh, humiwalay na yung kaluluwa mo. Pinopromote ko yung responsible drinking at shoot na shoot ka doon sa mga tinutukoy kong hindi kasali sa amin.
Ganyan po ba ang normal na pagsasalita ng bata?
Oh, ano? Ay nga, normal ba ba yun? Ginawa mo lasinggero ako. Kasi amoy alak ako. Yan lang.
Pakidala niyo po sa DO yan.
Pare, isipin mo, tol, teacher nyo, ginawa amoy alak ako.
Sir, paalisin niyo na po. May quiz pa po kami.
Naging kasalanan ko pa.
Hindi nga estudyante college yan eh.
Sir,
Nagkasalanan, oo nga, tol.
Dire-diretso siya dito eh.
Nagkasalanan ko ba?
Sir, paalisin niyo na po. Hindi pa ba ako nasagutan na number?
Sa DO na lang po nakikita siya ng senior high.
Oo nga, di ba? Amoy alak ko, pare.
Di ba pare natawag sa akin?
Pumapare na, pare na tao.
Ayun nga, di ba, pare?
Wala ako, hindi kita.
Respeto na kita eh. Pero ang ginawa mo,
Tama na.
Tiger.
O, pati ako? Pati ako?
Tiger. Di ako alam ko, pero di ako respeto, Tiger.
Teacher yan. Kaya nga.
Isipin mo yun, Tiger.
Tama na, tama na.
Di nirespeto. Antindi mong cool kid ka.
Di ako respeto, Tiger.
Tama na, tama na. Huwag ako. Sinasabi ko sa'yo kung gusto ayaw mo.
Mukha lang makasalanan, mukha lang lasinggero.
Kaya nga.
Pero ginawa ko lasinggero. Tiger, isipin mo yun.
Gusto mo banatan kita?
Isipin mo yun, Tiger!
Puta.
Ginawa ko lasinggero, teacher na yan!
Yun na.
Ah!
Ako ba kainuman mo?
Ako sisigawan mo?
Ano ba kainuman mo?
Ano?
Magaling yung rebat ni ma'am dun ha.
Gusto mo ko subukan, di ba?
Ginawa ko lasinggero niyan!
Gusto mo subukan ako?
Para isipin mo yun, Tiger. Ginawa ko lasinggero, kumikita mo yung tarantado na yan.
Sira ulo ka.
Oh, take
Isipin mo,
Tumigil na nga!
note, tarantado daw ako.
Tiger, isipin mo! Tingnan mo!
Bakit ba kasi ginawa siyang lasinggero, binabalot
Tiger, di ako
Huwag mo akong
niyan?
lasing!
pilitin, ha?
So
Tiger, di ako lasing.
Huwag mo akong pilitin.
yung teacher pa yung nagturo sa kanya bigla. So umiyak na nga yung cool kid nung dumating si Tiger. Boy, unang-una, hindi ka dapat umiinom kung may klase ka. Aba puta, nanggulo ka pa sa eskwela. Nandamay ka ng klase. Nagmura ka pa ng teacher. Di ako magmamalinis dyan sa inom-inom na yan. Kasi unang-una, content ko nga eh alak. Alangan naman magmalinis ako. Pero ang pagiging responsable, kadikit dapat yan ng pagiging mahilig natin sa alak. Ang teacher, wag na wag mong mumurahin, cool kid. Pangalawang magulang yan eh. Kung wala ka respeto sa teacher mo, o kaya sa nanay mo, or sa kapwa mo naman na deserve ang respect, ba may problema ka na sa pag-iisip at pag-uugali. Yan hirap sa inyo mga cool kids eh. Tingin mo, kinaangas mo yung ginawa mo. Pinagtatawa ng angalang namin lahat ngayon eh. Yung teacher mo, tapos ng pag-aaral yan. Ikaw nga, baka hindi mo alam ngayon kung makakapagtapos ka. Tapos babastusin mo yan. Baguhin mo yung bulok na pag-uugali mo, cool kid. Wala ka mapapala dyan. Enjoyin mo ang alak, oras, kwentuhan, masasayang part ng inuman. Pero huwag mo gawing instrumento yung alak para gumawa ka ng kagaguhan. Bago ka na pre, bata ka pa naman eh. Kahit na mukhang magka-age tayo. Ayusin mo yung problema mong ganyan. Masaya tsaka masarap uminom. Pero yung pumasok sa ganyang gulo, nakakahiya yan. Respetuhin nyo teacher nyo tsaka school nyo. Mamimiss nyo yan pagka-graduate nyo. Sayang oras. Piliin mo maging mabuti para ma-enjoy mo ang buhay at yung alak ng mas matagal. At maging responsableng manginginom. Peace!